Mga idol at kabayan, super good news! Japan at Pilipinas nag-usap sa paglipat ng mga kagamitang militar. Bago pa man dumating ang Japan Prime Minister, dumating sa bansa ang Deputy Commissioner of Acquisition Technology and Logistic Agency ng Japan at nakipagpulong sa Departamento ng Depensa ng Pilipinas. Ito na ang sinasabi natin mga kabayan, ang pagdagsa ng mga gamit militar ng Japan sa Pilipinas. Halimbawa na lamang ng mga main battle tank, helicopter, armored personnel carrier, maging destroyer at marami pang iba para sa mga sundalong Pilipino. Pangulong Bongbong Marcos Jr. at Japan Prime Minister, pinaplansya na rin ang paglipat ng mga defense supplies at logistic support upang palakasin at pagbutihin ang kooperasyon sa depensa ng Pilipinas at Japan. Department of National Defense ang tapang talaga. Binalaan nito ang mga bansa na walang dahilan para magkaroon tayo sa kanila ng kooperasyon sa depensa kung hindi naman ito tugma sa interes at polisiya ng Pilipinas. Sang-ayon ba kayo mga kabayan? Nagpakalat na naman ng propaganda. Type 22 missile boat ng China na intercept daw ang destroyer ng Amerika sa Spratly Islands. Di hamak na 45 beses na malaki ang mga destroyer ng Amerika at armado ng mas maraming mga missile ang US Navy destroyer. Kaya ang sabing pinaalis ito ng China, siguro sa panaginip nila. Senator Tolentino may ibinulgar sa dati nitong partido. Gusto kasi nila China lang ang kausapin. Gusto ni Senator Tolentino lahat ng mga bansa tulad ng Amerika, Japan at marami pang iba. Japan at Pilipinas pinalakas pa sa pagdating ng Japanese Prime Minister Ishiba Shigeru sa bansa. Mas naging malinaw pa sa ating mga Pilipino kung gaano kahalaga para sa Japan ang Pilipinas. Pinag-usapan na ngayon ni President Bongbong Marcos Jr. at Japan Prime Minister ang palitan ng mga defense supplies at logistic support upang palakasin at pagbutihin ang kooperasyon sa depensa ng dalawang bansa. Kakatapos lang din ang pag-uusap ng Japanese delegation na pinangungunahan ni Mr. Nishiwaki Osamu, Deputy Commissioner of Acquisition Technology and Logistic Agency at ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas. Inaasahan ng Armed Forces of the Philippines ang paglipat ng mga kagamitang militar ng Japan sa Armed Forces of the Philippines tulad ng mga main battle tank, Subaru UH-1J helicopter at marami pang iba upang mapalakas ng Pilipinas ang kakayahan nito sa depensa. Alam naman natin na hindi hahayaan ng Japan na sakupin ng China kung ano ang dapat ay para sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Nagpasalamat naman si President Marcos Jr. sa tulong ng Japan sa kapayapaan sa Mindanao at sa patuloy na suporta ng Japan sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program sa pamamagitan ng Official Security Assistance Program. Sa ibang balita naman, Pilipinas, mas nagpapalakas pa status of Visiting Forces Agreement sa pagitan ng New Zealand at Pilipinas. Pinirmahan na, kabilang na ngayon sa mga opisyal na kaalyado ng Pilipinas ang Amerika, Japan, Australia at New Zealand. Susunod na magkaroon ng Visiting Forces Agreement ang Pilipinas ay sa Canada, France at maging sa Germany. Isang patunay na mas dumadaming mga bansa ang naniniwala at sumusuporta sa laban ng Pilipinas na ang West Philippine Sea ay sa atin.
Hindi sa China. Dagdag pa ni Secretary Teodoro Jr., nasisimulan na ng Marcos administration ang pagsusuri sa mga bansang merong defense cooperation ang Pilipinas, ngunit hindi tugma sa interes ng Pilipinas at mga polisiya nito, halimbawa na lang sa West Philippine Sea. Ganyan kagaling at katapang ang Ministro ng Depensa ng Pilipinas.
To those that support UNCLOS in the way it is written and not in the way it wants to be defined against a 9 or 10 dash line is welcome to us and helpful. If a country, theoretically, I'm not singling out any, is really misaligned with us, then it's useless to continue having a defense agreement. Doesn't make sense, right?
Sa ibang balita naman, China nagpalabas ng propaganda na nag-deploy daw ito ng Type 22 Fast Attack Missile Boat upang i-intercept ang isang 10,000 ton na barkong pandigma ng Amerika sa Spratly Islands. Well, kung hindi kayo masyadong pamilyar sa mga impormasyon at datos na sinasabi ng China, siguradong maniniwala kayo. Pero kapag nalaman nyo na ang tinutukoy ng China ay ang barko ng Amerika, ang Arleigh Burke class destroyer ng US Navy na kung saan armado ng di hamak na napakaraming mga vertical launching system o missile, close-in weapon system, 5-inch main gun at marami pang iba, ay masasabi natin na ang kwento ng China ay pangkotsero lamang. Alam nyo ba, mga kabayan, na ang Arleigh Burke class destroyer ng Amerika ay meron itong 5-inch main gun, isang close-in weapon system na kayang pumutok ng 4,500 per minute, 90 vertical launching system na kayang maglunsad ng iba't ibang uri ng missile at marami pang iba. Kaya ang sabihin ng China na kayang itaboy ng mga Type 22 missile boat ng People's Liberation Army Navy ang barkong pandigma ng Amerika, nagkakamali sila dahil kahit ang tatlo pang malalaking barko ng China na nagmamasid sa ginagawang maritime patrol ng mga barko ng Japan, Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea ay wala silang nagawa. Yung Houbie Class Type 22 missile boat pa nila kaya? Alam niyo ba, mga kabayan, na ang barkong pandigma ng Amerika ang isa sa mga kinakatakutan ng mga kalaban sa gitnang silangan dahil ang mga destroyer at cruiser ng US Navy ay subok na ang kanilang kakayahan sa depensa, lalo na sa opensa, ang pagsalag ng mga attack drone at ballistic missile ng Iran. Di tulad ng mga barko ng China na malakas ang usok pero pagdating sa totoong larangan ng digmaan, wala pang napapatunayan. Sa ibang balita naman, Senator Francis Tolentino kinumpirma ang kanyang totoong dahilan sa pagkalas nito sa PDP Laban. Ayon sa kanya, gusto kasi ng isang senador na dati nitong kasama na makipag-usap lamang sa China, lalo na sa issue ng West Philippine Sea kung saan inaabuso, inaagaw at hindi tayo nirerespeto ng People's Republic of China. Sino kayang senador ang tinutukoy ni Senator Tolentino? Alam niyo ba, para kay Senator Tolentino, hindi pwede na sa China lang tayo makikipag-usap. Dapat makipag-usap din tayo sa mga bansang parehas ang pananaw at paniniwala na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas, hindi sa China.
To amplify Kahit natutulog ka, yun na. Kaya usually ginagawa yan pag survey period. Kaya pagdating survey period, shh, ano nangyari sa'yo? Ikaw na naman ang paborito. Di ba? Patay ka na naman. Di ba?
Oh, speaking of viral, past few days nabasa ko naman to na kaya pala si Tol eh kumalas kay Duterte eh dahil sa WPS na pro-China.
I think ang nagsalita niyan si Senator Padilla.
Ah, Robin.
Oo. Yun talaga yung dahilan. Kaya ako nagkumalas doon sa PDP. Sabi ko, hindi China lang ang kausap natin. We're talking about the law of the sea. Ang law of the sea, 185 countries ang pumirma. Ba't ang kausap mo lang China? Pumirma rin ng Burma, pumirma rin ng Singapore, pumirma ng Australia, New Zealand, Japan, di ba?
Si Robin Padilla naman pala nagsabi eh.
United Kingdom. Eh, kausapin mo lahat yung pumirma.
Alam ba niya ang UNCLOS? <laughs>
Kaya pinagbitiw nila ako.
Oh, they were the ones to,
Yes. Yes. Nasa dyaryo yun eh.
Okay.
Kasi ang gusto ko, kausap, tingnan nyo, kung kausap lang natin ang China, hindi natin kausap ngayon ang Japan. Hindi natin kausap ang Australia. Hindi natin kausap ang New Zealand. Kausap natin ang buong mundo. They are all supportive of the measures undertaken to protect the West Philippine Sea.
Oh.
Italy, lahat po yan. France, kasunod po ng Reciprocal Access Agreement natin, France and Germany na. Di ba ho?
Yeah.
Bakit tayo makikipag-usap lang sa isang bansa? Eh yung isang bansang yon, yun nga yung gustong kumuha ng dagat natin. Doon pa tayo makikipag-usap.
Sige.
Inaagaw na nga nun, doon pa tayo makikipag-usap. Eh palagay ko kalokohan na yon. Kaya sabi ko, I resign.
Okay.
Laban Pinas.